Magandang araw sa lahat. Sa nakaraang episode, sinabihan ni Nan Ziying si Zhao na ang oras na iyon ay hindi oras para magdalamhati. Kasunod nito, sinabihan niya siya na sumama sa kanya kung gusto niyang maghayganti. Pagkatapos nun, inutusan ni Nan Ziying si Chu Tian na i-teleport sila sa tirahan ng pamilya Chen. Ilang sandali pa, nakarating na sila sa tirahan ng pamilya Chen. Subalit gaya ng inaasahan, wala na silang nadatnan pa kundi ang mga nagliliyab na mga gusali. Agad-agad, inutusan na naman ni Nan Ziying si Chu Tian na puntahan ang pamilya Sun. Sa sandaling ito, sa bundok ng Jade Pass, sa mga ari-arian ng pamilya Sun. Isang A-rank Xeno, Blazing Sky Eagle, ang walang awang sumusunog sa mga tao ng pamilya Sun. Winasak mo ang pamilya ko. Sasama ka sa aking mamamatay. Sabay tayong pumunta sa impyerno, alien freak. Wika pa ng pinuno ng angkan ng Sun. At agad niyang ginamit ang kanyang Extreme Fire Self-Detonation Technique upang wakasan ang buhay kasama ang halimaw na agile ang ito. Walang magawa si Sun Li kundi ang sumigaw at sabihin, "Hayop ka, alien. Hindi ka makakatakas dito." Ngunit ang nakakagulat, biglang nagsalita ang Blazing Sky Eagle at sinabi sa kanila na ang mga tao ay maliliit, mahihina, at walang kapangyarihang nilalang. Bilang karagdagan, sinabi pa sa kanila ng alien na ito na sila ay walang iba kundi mga bangkay na naghihintay na mangyari. Ngunit nang walang babala, biglang sumulpot si Nan Ziying sa likuran nitong naglalagablab na Sky Eagle at lumapit para atakihin ito. Habang sinasabi na, sa araw na iyon, ipapakita niya sa kanya kung ano talaga ang kakayahan ng isang tao. Sa kasalukuyang panahon, ginamit ni Zhao ang kanyang Army Breaking Slash Technique. Earth Splitting Mountain Technique naman ang ginamit ni Chen Bing. Habang si Sun Li naman ay ginamit ang kanyang Annihilating True Fire Technique upang wakasan ang kahayupan ng alien na iyon. Ngunit kaagad, iwinasiwas ng dambuhalang ibon na ito ang kanyang pakpak. At dahil doon, hindi umobra ang mga pag-ataking ginawa ng mga prodigies. Sa halip, nagsitilapon sila dahil sa lakas ng counterattack ng alien na iyon. Kayong tatlo ay sugatan na. Kaya tumabi kayo at manood na lang. Wika pa ng Blazing Sky Eagle. Ngunit ang nakakagulat, biglang sumulpot si Nan Ziying mula sa itaas. At agad na inatake ang dambuhalang ibon na ito gamit ang kanyang Asura's Plummet Slater, Asura Berserker Technique. Dahil doon, napa-atres ang dambuhalang ibon na ito. Sa kabilang banda, talagang nagulantang ang mga prodigies na ito sa kanilang nasaksihan. Hindi sila makapaniwala na ganoon pala kalakas si Nan Ziying. Ayon kay Chen Bing, baka may tsansa talaga silang makapaghiganti. Bilang karagdagan, napagtanto din ni Sun Li na si Nan Ziying pala ang Asura na galing sa hilagang kanluran at hindi ang ipinagbabawal na spellcaster. Sa puntong ito, dahil sa ginawa ni Nan Ziying talagang nagninangas sa galit ang dambuhalang agile ang ito.
At ilang sandali pa, umatake na ang Blazing Sky Eagle at direktang binugahan ng solidong apoy si Nan Ziying. Sa kabutihang palad, mabilis na rumaspondi si Chu Tian at agad na ginamit ang kanyang kakayahan sa teleportation upang hindi tamaan si Nan Ziying sa pag-ataking iyon. Nice work, little boss lady. Wika pa ni Nan Ziying. Kasunod nito, umatake din si Nan Ziying laban sa halimaw na ito gamit ang kanyang Asura Demon Slayer technique. Ngunit talagang matigas ang alien na ito. At tila ba hindi ito naapektuhan ng pag-ataking iyon. Ikaw, hindi na rin masama. Hindi ka karapat-dapat sa kamatayan. Mas karapat-dapat ka sa pagkaalipin. Sambit ng Blazing Sky Eagle. Dahil doon, talagang nagalit si Nan Ziying sa sinabi ng agila. Kaya sinabihan din niya ito na ipapakain niya sa kanya ang mga sinabi niya. Pagkatapos nun, agad na ginamit ni Nan Ziying ang kanyang Asura Dragon Slayer technique habang sinasabing, "Sa tingin mo ba ay pwede mong pagalingin ang sarili mo sa anumang bagay? Tingnan natin, subukan mo ang kapangyarihan mo sa pagpapagaling kapag ikaw ay putol-putol na." Sa isang iglap dumipensa kaagad ang dambuhalang ibon na ito habang sinasabi na ang mga tao ay mga ignorante at arroganti. At pagkatapos nun, naghanda na naman siya upang atakihin si Nan Ziying. Subalit, ayon kay Nan Ziying, sapat na ang kalokohang iyon. Kasunod nito, inataking muli ni Nan Ziying ang alien na ito gamit ang kanyang Azure Hell on Earth technique. At bilang resulta, nagkapira-piraso ang katawan ng dambuhalang ibon na ito. Gayunpaman, ayon sa agile ang ito, ito ay walang silbi dahil hanggat nananatili ang spark. Ngunit hindi man lang siya natapos sa kanyang pagsasalita. Nang biglang ginamit ni Nan Ziying ang kanyang Frostbite Formation, 50 times Overdrive Technique. Dahil doon, nagyelo ang pira-pirasong katawan ng Blazing Sky Eagle na ito. Sa kabilang banda, talagang nagulantang ang mga prodigy na ito sa kanilang nasaksihan. Hindi makapaniwala si Chen Bing na naging solidong yelo ang Blazing Sky Eagle. Hindi rin makapaniwala si Zhao na ang Asura na iyon ay may kaalaman din sa formations. Sa sandaling ito, biglang ginamit ni Nan Ziying ang kanyang 10 times single target amplification sa tatlong prodigies na ito. Pagkatapos nun, sinabi sa kanila ni Nan Ziying na nakita na nila ang husay ng alien na iyon sa pakikipaglaban, mga kalakasan, at kahinaan nito. Dagdag pa niya, ang yelong iyon ay magtatagal lamang ng ilang oras. Kaya ang sandaling iyon ay ang kanilang pagkakataon na ipaghiganti ang kanilang mga sarili gamit ang kanilang sariling mga kamay. Gayunpaman, nang tangkang magtatanong na sana si Zhao, agad na sumabat si Nan Ziying at sinabihan sila na wag nang magtanong.
Kasunod nito, sinabihan niya sila na tumungo sa ikalimang linya ng depensa at maghanda para sa digmaan pagkatapos nilang ipaghiganti ang kanilang mga angkan. Bilang karagdagan kay Nan Ziying, isang mas malaking kaaway ang naghihintay doon, isang kaaway ng lahat ng sangkatauhan. Samantala, isang nagbabagang balita ang pumasok na nagsasabing apat na A-class Xeno-Assassin ang nakita sa mga panloob na teritoryo. Ang mga sinaunang at prestihiyosong angkan ng Zhao, Chen, Sun, Sen, at Wang ay nalipol lahat. Sina Zhao Yang, Shen Bing, at Sun Li, na tinulungan ng Azura, ay napatay ang naglalagablab na Sky Eagle. Sa kabilang banda, hindi makapaniwala ang ilan sa mga mamamayan ng syudad na hindi sapat ang pakikipaglaban ng mga A-line sa frontlines, dahil kailangan pa talaga nilang umatake sa kanilang pinaka-promising na mga kabataan mula sa likuran. Ayon naman sa isang Set Aizen, ang tangkang pagpatay na iyon ay mas malupit pa kaysa nung nakaraan. Gayunpaman, umaasa silang kayang talunin ng mga divine level prodigies ng hilagang kanluran ang mga A-lines na iyon. Sa kabilang dako naman, inutusan ni Nan Ziying si Chu Tian na magtipon ng isang batch ng source stones at magtungo sa silangang karagatan. Dagdag pa ni Nan Ziying, paaamuin nila ang ilang mga halimaw at papawiin ang mga assassin na iyon sa isang iglap. Agad namang sinunod ni Chu Tian ang utos ni Nan Ziying. Sa puntong ito, nagsalita si Nan Ziying at sinabing, sa silangan, tinititigan ko ang taas ng Jieshi, kung saan ang walang katapusang karagatan ay sumasalubong sa aking paningin. Araw at buwan, ang kanilang mga paglalakbay ay nagsisimula, na parang mula sa kailaliman nito, sila ay bumangon at mula rito. Mabituan na kalangitan sa itaas, isang napakatalino na hanay, na tila ipinanganak mula sa malalim na pag-agos ng karagatan, kung saan may mga lihim. Makapangyarihang mga halimaw sa karagatan, pakinggan ang aking utos. Kayong lahat ay yuyukod at maglilingkod lamang sa akin. Pagkatapos nun, matagumpay na napaamo ni Nan Ziying ang 70 milyong level 9 mutant swordfish, 20 milyong level 9 na mga mutant tiger sharks at 10 milyong level 10 na mga mutant white sharks. Sa isang tunog na yumanig sa kalangitan, at isang puwersa na tumatakip sa buwan. Ipinapatawag ko ang inyong mga batong hasahan. Sambit ni Nan Ziying. Ilang sandali pa, isang halimaw mula sa karagatan ang biglang umusbong. Samantala, ayon kay Nan Ziying, kahit na hindi siya maaaring makatakas mula sa ganoon kadali. Ngunit hindi man lang natapos si Nan Ziying sa kanyang pagsasalita nang biglang sumabat si Chu Tian at sinabi na kakayanin ni Nan Ziying ang ganoong bagay, at sigurado siya dito. Dagdag pa niya, sa sandaling iyon, kailangan lang nilang makita kung ang mga assassins na iyon ba ay maglalakas loob na lumapit. Sa kabilang dako, makikita natin na gulat na gulat si Lan Changkong, ang prodigy ng angkan ng Lan, ng silangang bahagi ng karagatan. Higit pa rito, iniisip ni Lan Changkong kung iyon ba ay isang sea beast.
Frenzy sa di kalayuan. Dagdag pa niya, hindi pa siya nakakakita ng napakaraming halimaw. Kasunod nito, inutusan ni Lan Changkong ang kanyang mga tauhan na alertuhan ang buong angkan at maghanda para sa labanan. Bukod dito, sinabi rin niya sa kanila na mauuna siyang mag-scout at maghintay sa kanyang senyales. Agad namang sumang-ayon ang mga tauhan ni Lan Changkong. Pagkatapos nun, biglang ginamit ni Lan Changkong ang kanyang water control technique na tinatawag na Dragon's March. At sumakay sa isang tubig dragon. Ayon sa kanya, binantayan ng pamilyang Lan ang silangang karagatan sa loob ng maraming henerasyon. Kaya hindi niya hahayaang lumaganap ang mga halimaw sa karagatan na iyon. Ngunit sa hindi inaasahan, biglang natigilan si Lan Changkong habang sinasabing, isang Beast Tide Alliance ng iba't ibang species. Paano ito nangyari? Lahat sila ay magkalaban. Hindi, may hindi tama, kung paano nila ako pinalibutan, para itong mga sundalo. Sa kabilang banda, tinawag ni Nan Ziying ang mga halimaw na iyon na mga tanga dahil nagkamali sila ng inaatake. Gayunpaman, sinabi ni Chu Tian kay Nan Ziying na huwag kalimutang sabihin sa mga halimaw na huwag umatake sa mga lungsod o syudad, at huwag saktan ang mga tao. Kaagad, inutusan ni Nan Ziying ang mga halimaw na huwag umatake sa mga lungsod o syudad, at huwag saktan ang sangkatauhan. Sa kabilang dako, agad namang naramdaman ni Lan Changkong ang biglang pagkawala ng pamatay na aura ng mga halimaw. Kaya ay nagtaka siya kung iyon ba ay ang tagapagpaamo ng mga halimaw na prodigy mula sa Hilagang Kanluran. Subalit, bigla-bigla, tatlong mga Xenos na mga halimaw ang dumating at nagsalita at sinabing, Panginoon ng karagatan, kung hindi pagkaalipin, e kamatayan. Sa kasalukuyang panahon, napapamura na lamang si Lan Changkong habang napapatanong sa sarili kung ang lahat ba ng mga assassins na iyon ay siya ang pinupunterya. Ayon pa sa kanya, malamang ay iniisip nila na siya ang nagpapaamo sa mga halimaw. Bueno, halika at kunin mo ako. Ito ay tiyak na mangyayari din naman sa lalong madaling panahon. Sambit ni Lan Changkong. Dagdag pa niya, ang makalaban sa mga kaaway ng Divine Level Beast Tamer ay itinuturing niya na isang karangalan. Subalit, ang nakakagulat, e biglang umatake ang mga peteng na ito sa dambuhalang dragon na ito. Kaya naman e talagang nagulantang si Lan Changkong sa kanyang mga nakikita. Hindi siya makapaniwala na ang mga halimaw ng karagatan ang unang umatake. Gayunpaman, naguguluhan siya kung ang Beast Tamer ba o ang nagpapaamo sa kanila ang nag-utos na gawin iyon. Samantala, sa kabilang banda, inutusan ni Nan Ziying ang mga swordfish na tapusin ang Cyclops Demonic Turtle. Bukod pa rito, inutusan din niya ang mga tiger sharks na tapusin ang Spike Serpent.
Gayon din ang mga white sharks ay inutusan niya upang puksain ang Glacial Drake na ito. Bilang resulta, talagang nagalit ang Spike Serpent. Tinawag niya pang mga insekto ang mga halimaw ng karagatan. Pagkatapos nito, biglang umatake ang Glacial Drake na ito gamit ang kanyang Glacial Freeze Technique. Sa kasamaang palad, tinamaan ang mga halimaw ng karagatan at agad na nagyelo. Sa kabilang banda naman, ginamit ng Spike Serpent na ito ang kanyang Giant Stinger Barrage Technique upang puksain ang mga White Sharks. Habang ang Cyclops Demonic Turtle naman ay ginamit ang kanyang Earth-Shattering Collapse Technique para tapusin ang mga swordfish na ito. Kaya naman napabuntong hininga na lamang si Nan Ziying habang nakatingin sa kanila. Ayon kay Nan Ziying, ang mga halimaw ng karagatan na iyon ay kayang tapusin o puksain ang anumang bagay na mababa sa A-rank ng hindi pinagpapawisan. Ngunit laban sa A-rank, wala pa rin sila sa kanilang liga. Kaya naman, pinahaba na ni Nan Ziying ng 700 nautical miles ang 50 times amplification formations. Sa kabilang dako, napatanong si Lan Changkong kung ano iyon. Subalit ang nakakagulat, biglang lumutang sa kanyang likuran ang Glacial Drake na ito upang direkta siyang atakihin. Gayunpaman, handa na si Lan Changkong. Sinabihan niya pa ito na sa araw na iyon, lalabanan niya sila hanggang sa kanyang huling hininga. Tingnan natin kung maaari mo akong gawing yelo bago ko matungtong ang aking mga kamay sa iyo. Wika pa ni Lan Changkong. Ilang sandali pa, umatake na ang Glacial Drake na ito. Sa kasamaang palad, hindi magawang pigilan ni Lan Changkong ang pag-atake ng Glacial Drake na ito. Ayon pa sa kanya, ang kapangyarihan nito ay wala sa mga chart. Maging ang Water Dragon niya ay hindi ito kayang pigilan. Subalit, ang nakakagulat, biglang sumulpot ang mga pateng na ito, at direktang inatake ang Glacial Drake. Higit pa rito, nakarating na din sa wakas ang ginamit na amplification formation ni Nan Ziying para kay Lan Changkong. At dahil dito, agad na lumakas ng husto ang kanyang kapangyarihan. Bigla-bigla, ginamit ni Lan Changkong ang kanyang water control technique, na kung tawagin ay Endless Ocean o walang katapusang karagatan. Samantala, hindi makapaniwala ang Glacial Drake na ito sa mga nangyayari. At bilang resulta ng pag-ataking iyon ni Lan Changkong, matagumpay niyang napatay at nawasak ang Glacial Drake. Gayon din ang Spike Serpent, at ang Cyclops Demonic Turtle. Sa puntong ito, ayon kay Nan Ziying, sa sandaling iyon, ang lakas ng labanan ay halos magkatugma na. Dagdag pa niya, kalimutan na ang mga A-rank na mga aliens, dahil kahit ang mga S-rank na mga aliens pa ang pumunta sa karagatang iyon, mababalatan pa rin sila ng buhay. Sa oras na ito, inutusan ni Nan Ziying si Chu Tian na dalhin si Lan Changkong doon dahil may sasabihin siya sa kanya.
Agad namang sumagot si Chu Tian at sinabi na alam niya kung ano ang sasabihin ni Nan Ziying kay Lan Changkong. Beast Tamer Senior, Formation Master Senior, ako ay lubos na nagpapasalamat sa biyayang Nagel iligtas buhay sa akin ngayon. Maaari mo bang ihayag ang iyong sarili, upang makapag-alay ng pasasalamat ang junior na ito? Sambit ni Lan Changkong. Nang walang kung ano-ano'y, biglang sumulpot si Chu Tian sa harapan ni Lan Changkong. Kaya naman talagang nagulat at naguluhan si Lan Changkong na kung iyon ba ang maalamat na senior. Ilang sandali pa, biglang hinatak ni Chu Tian si Lan Changkong patungo sa portal. At pagkalipas ng ilang segundo, agad din silang nakarating sa kinatatayuan ni Nan Ziying. Maaari ko bang itanong kung sino ka, senior? Tanong ni Lan Changkong kay Nan Ziying. Ngunit pinatahimik lang ni Nan Ziying si Lan Changkong at sinabihan siya na wag nang magtanong at sa halip ay makinig na lamang. Pagkatapos nun, tinanong ni Nan Ziying si Lan Changkong kung kakayanin ba niya ang ganoong responsibilidad. Kung gagamitin niya ang silangang karagatan bilang pain para akitin at walisin ang mga alien assassins mula sa likuran. Agad namang sumagot si Lan Changkong at sinabi na kung para sa kapakanan ng kanilang mundo iyon, ibibigay niya ang kanyang buhay ng walang pagdadalawang isip. Mabuti, kung gayon ay ipagkakaloob ko sa iyo ang kapangyarihan ng 10 beses na internal amplification formation. Wika naman ni Nan Ziying. Bilang karagdagan, sinabi ni Nan Ziying kay Lan Changkong na mula sa araw na iyon, siya na ang magiging master ng silangang karagatan. 100 milyong mga halimaw sa karagatan o sea beast ang nasa ilalim na niya ngayon. Higit pa rito, isa din sa bilin ni Nan Ziying kay Lan Changkong na kung ang mga alien assassins na iyon ay maglalakas loob na ipakita muli ang kanilang mga pagmumukha sa mainland, dapat niyang pangunahan ang mga beast tides upang akitin at lipulin sila. Sa isang iglap, agad na sumang-ayon si Lan Changkong sa mga utos ni Nan Ziying. Sa hindi inaasahan, isang void gate ang nakita ni Chu Tian kaya ayon sa kanya, maaaring hindi na iyon mapipigilan pa ng ikapitong linya ng depensa. Nako, kapatid ko, at lahat ng nandoon, nag-aalalang wika ni Chu Tian. Hanggang dito na lang sa ngayon, maraming salamat sa panunood. Sana ay nag-enjoy kayo sa panunood. Kung nais mong magkaroon ng isa pang bahagi ng recap na ito, huwag kalimutan e-like ang video na ito at huwag din kalimutan na magkomento, mag-share, at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang content tulad nito. Hanggang sa susunod na mga kapana-panabik na episode, Paalam.